Nya, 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 nya.
Okay, mapagpalang araw po. Ito po inyong kaibigan Jesus, Brother Manny Bautista.
Ito.
Ito yung aking aso, summer at winter. Para makita nyo lang na meron kaming aso na nagbibigay haliw dito sa aming bahay. Si Winter, bata lang, isang taon at dalawang buwan.
Ayaw.
Isang taon na siya ng June. Itong si Summer naman, ito last August, nakaraang buwan, four years na siya.
Buhong naman. Ay, ako nagpapala
Ngayon, sa ngayon po, ano, pinag-uusapan ng budget ng twenty twenty-six do sa House of Representatives. Ano po? <clears throat> Sumugod doon ng mga rallyista. Sumugod sila. At napanood ko rin po, nakita ko si Secretary ng Public Works, si Vince Dizon, na humingi siyang budget na eight hundred billion. At nakikiusap siya sa mga mambabatas na tulungan siya. Kasi limang araw pa lang ako rito, hindi ko pa lahat. Na, hindi ko pa kakaya. Pwedeng, hindi yung mga kailangan buuin pa. Kulang, kulang ang kanyang panahon. Kaya sabi niya, bigyan niyo ako ng panahon, tulungan niyo ako. Nawa, maging totoo po si Secretary Vince Dizon. Kasi ang sabi ng Pangulo, sabi niya, linisin ko. Kaya ang ginawa niya, pag-upo niya pa lang, oh, mula sa itaas hanggang ibaba, ano man ang tungkulin, sabi niya, mag-courtesy resignation kayong lahat. Na sinabi niya, kumonsulta siya sa mga dating head ng Public Works, pero hindi niya binanggit si Mister Bonoan, yung pinalitan niya. Kundi yung sinabi niya, yung in the previous na secretary ng D P W H, ano po. Okay? Especially si Secretary, former Secretary Singson, ang secretary ni dating Pangulong PNoy. Of course, alam niyo naman siguro anong slogan ni PNoy nung araw. Kung walang kurap, walang mahirap. Yan. Kaya yung pamumuno ni PNoy, mahigpit sa kurap. At ang kanyang B I R, si Henares, yung babae. Mahigpit din sa B I R yun. Maraming mga artista nun.
Hindi niya sinanto. Kanya lang, sa ganyan bagay, yung sa tax, eh basta sa mga kukulang bayaran mo, eh, wala nang kaso. Di bali, at least. Kanya lang, nung mawala na si PNoy, sino ba pumalit kay PNoy? After PNoy? Si, ah, yung taga Davao, na naka, doon na naninira sa Dahig. Yung bahay niya, yung I C C. Oo, oh, yan, yan, yan. Dating in the past regime. Na nandun naman yung kanyang mga alipores. Doon sila sumasayaw-sayaw. Araw-araw, pasayaw. Maraming pera eh. Kasi pinapakita sa balita eh. Nag-aaway na nga tungkol nga sa pagkain lang. Nag-away pa. Yung dating secretary, dating spokesperson ni ano, yung kanilang puhon. <laughs> Tungkol lang sa pagkain yan. Kaya ngayon binabalahan na sila ng I C C sa kanilang mga salitang binibitawan. Kundi, <laughs> meron pa kaya tayo mababalita ngayon? Siguro palagay ko, kung meron man minimum lang. Mas maganda nga yan. Mas maganda nga pagtabuyan ni sila doon na tuluyan eh. Nanggugulo lang sila eh. Doon sila dali kaya sa mas malayo, yung hindi na makita ng camera. No, yung ma- magugulo. Ngayon, sana po may mangyari sa ginagawa ni Secretary Vince Dizon. Malay natin ano sa mamang ito na papayat-payat. Baka meron naman palang gintong ang utak. Baka naman makagawa sila ng solusyon para ngayon, ang narinig ko kanina yung sa Bilyonaryo News ng A B S C B N, guilty ang atol niya kay Alcantara. Yung sinasabi ni Tesdaman na senador ngayon, na nung araw sabi niya wala akong kilalang engineer. Yung pala, siya pala nagpakilala. Ay hindi sa palabas ha, palabas lang ito, Joel. Pinakikilala ko yung kababayan ko, ang engineer, sabi niya. Yung namimigay si, nangayuda si Joel Villanueva ng A H I C S. <laughs> Alcantara. <laughs> Pinakilala niya. Wala daw siyang kilala. Kaya sumabog ngayon ang sinasabi ng taong bayan, sinungaling ka?
<laughs> Kaya sabi nila, ang pangalan niya ay sa social media ito, ha, napapanood yan. Joel is Liar. Ha, yung G I L na simbahan tinayo ng tatay niya, si si Sibak Party List, Eduardo Villanueva. Yan. At kayo, nagbabanta, nagdidimanda lahat. Sabi ng mga na vloggers, nakakapanood ako ng mga vloggers eh. Pinanonood ko po, sabi nila, maganda yan. <laughs> Pati yung mga kasama mo dyan, ibulgar mo. Magawa kaya ni Mister Villanueva yon? Kailangan, huwag siyang, kung gusto niyang lahat demanda, ay nangako siya. Gusto pakita ko pa kayo ng mga picture ng mga iba kong kasama. Mga senador, o kongreso. Maganda, ilabas mo lahat yan. At nang magkakaalaman na kung sino talaga ang marumi ang palad. Kasi lahat naman kayo sa Senado, nagmamalinis kayo eh. O, Mister Villanueva, unang-una ka na nagsalita nang nagsalita si Senator Ping. Sa bagay, si Ping, wala ka mabubutas eh. Walang P D A P yan, di tumatanggap ng P D A P yan eh. Ang sinasabi niya, P D A P, corrupt. <laughs> Oh, P D A P corrupt, sabi niya. Sino pa? Yung anak ni, ano, ha, si Villanueva, ay ano, Villar. Yan, dating Public Works and Highway Chief yan, panahon ni, yung nakakulong sa dahig. Yan. Siya pala yung nag-assign kay Alcantara na pinikilala naman ni Joel sa pamimigay ng A I C. Ah, <laughs> ayos ah. Napanood ko naman yun kay, kay, kay Nyon, ah, vlogger. Nyon vlogger. So, mas maganda talaga po ano sa investigasyon magkaroon ng hindi ng ano ng private. Bumuo sila ng isang body. Napiliin na talaga nila yung mga retired justices. Huwag silang kukuha doon sa mga justice na eh, nilagay ni <laughs> ng po nila si Digong. Ay, ibebenta nila ang hustisya. Kaya ka binenta nila yung impeachment eh. Magkano kaya? O, Korte Suprema, magkano? Nagtatanong lang. Ah, kano? Tanong lang po ah.
Hindi ko malaman kung, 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 kung itong Korte Suprema pumapanig yata, kung pumapanig sa totoo o kasi kasinungalingan o kadimonyoan. Kaya kung nasabi kadimonyoan, ano sabi niya, no? J B R C to, kadimonyoan! <laughs> Pagkadimonyoan, ibig sabihin may impyerno. Okay? Ayun. Sumugod yung mga kilos protesta doon sa Congress. Kinalampag, nagiriya ng mga pulis. Ay, napanood ko ngayon sa balita yun eh. Bago po ako nag-video. Yung mga sinasabi ko, napanood ko lang po yan sa YouTube. Pinanonood ko. Sana may mangyari doon sa plano ni Secretary Vince Dizon na hindi lang sa makabuo sila ng magandang proyekto. Sana lahat ng tao ng public works na merong problema involved. Pati yung mga secretary, kung may involvement si Villar, kung si Bonoan. Yan. Kasi sabi ni yan ano nata, si Daheg. <laughs> Napanood ko rin yan. Sabi niya, yung public works, maraming anomalya. Sa panahon pa pala niya, pero wala siyang sinampulan. Kung meron man, eh, baka hindi ko napanood yun. Ngayon, ang kawawa yung taong bayan. Baha rito, baha doon. Bagamat ang mga baha po, alam nyo, in the first place naman, talagang darating ang panahon, magbabaha talaga sa Pilipinas. Unang-unang Pilipinas ay isla lang. Na kapag na, natunaw yung mga blocking-blocking yelo doon sa abroad, dahil sa pamamagitan ng climate change, dahil umiinit ng ating temperatura, gawa ng yung gas na tinatawag nila. Kapag natutunaw yan, tumataas talaga yung tubig. Ito na lang po. Noong sa Pampanga po ako nakatira, noong seventies, hindi naman po bumabaha eh. Sa ano, sa, in particular, Macabebe. Sa plaza, nagtitinda pa po kami ng sigarilyo, kasama ko po si Kuya Titong. Sa kanya po, ano yan, kasama lang kami dun eh. Nagbabantay. Ito yung paninda ni Kuya Titong naman, galing naman kay Yung si ano, ano bang pangalan yun na doon nakatira sa amin sa Pampanga yun eh. Mananahi naman yun sa Maynila. Every weekend umuwi siya. Binigyan niya po na si Kuya Titong para makapagtinda kami ng sigarilyo. Doon kami sa plaza mismo kung saan bumababa, nagbababa ng pasero yung mga minibus o mga jeep. Walang baha noon. Aba ngayon. Ayun, baha na. Eh, sa September nineteenth, piyesta ron. Ngayon nga gabi, dapat merong kasiyahan doon eh. Kinansela. Eh, bakit? Eh, baha nga. Lubog ang Macabebe. Especially sa plaza. Yan. Yan ay bahagi ng climate change. At yung napanood ko din ngayon sa A B S, doon sa K four, sa may Trinidad Baguio. Sabi ko nga, yung bundok, nagbabaha na rin. Natira din ako sa Baguio, wala naman pong ganyan eh. Six years akong natira doon kasi nandun po yung trabaho ko. Ngayon, grabe. Walang ganyan, pero ngayon meron na po mga baha, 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 baha. Yan, nangyayari po yan. Ano. Pero ibang pinag-uusapan po pagdating sa pera. Yung mga mambabatas, senador, congressman, sila po yung may ano eh, uh, proponent eh. Halimbawa, <laughs> naalala ko yung sinabi ng uh, engineer kay Senator Ping Lacson, sabi niya, "Sir, sawa na po kami naghahatid ng forty percent sa mga" <laughs> Kaya dinescribe po nila yung kalamay at saka ni Mayor Benjamin Magalong, ang matitira na lang budget is forty percent or thirty percent. Paano pa ba gagawin ngayon yung proyekto mo sa ganun? Hindi natural kung ganito kalaki yung proyekto mo, dahil forty percent, thirty percent talaga natitira mo para gawa kang tulay, ganito na lang. Kasi nga, wala na eh. Sinachap-chap na nila.
Ah. Kaya nangyari, meron akong napanood sa T V, balita sa may Mindoro. Fully paid. Ganito kahaba. May dala pong <laughs> pangsukat yung gobernador na sinukat. Kulang. Pero fully paid. Oh. Sino may kontrata nun? Si Sarah Discaya ng Pasig. Kaya ginawa ng gobernador, gumawa siya report. Binigay po sa Pangulong Pangulong Marcos. Isipin niyo po, fully paid. Yun ang sinasabi ko. Imbis na ganito, yung totoong proyekto, dahil na-slice ng na-slice yung budget, naging ganito na lang po. Kaya nung sinukat yung <laughs> dike, yun nga, maliit lang ang nasukat. So, nung malaman nung Discaya na yung mga ganyan, ura-ura daw kumuha siya ng kontraktor doon, binayaran. Sila ngayon ay gumagawa ron. Napanood ko sa T V yan ha. Kasi wala na akong trabaho po, senior na ako, retirado na ako. Ang trabaho ko lang, manood na lang ng T V tsaka cellphone. <laughs> Kaya, buti na lang intact pa ang utak ko. Malakas pa memory. <laughs> Sa dami na napapanood ko, na naalala ko pa mo. Yan ang biyaya ng Diyos naman. Kaya alam niyo po, ang on my side, ano, kasi taxpayer po ako. At the age of twenty, nag-employed na po ako sa private. Hindi ako nagtrabaho sa government. Bayad ng bayad ng bayad, bayad ng buwis. Kaya pagdating po ng sweldo, kami-kami magkakasama. Saan napunta ito? <laughs> Isipin niyo. Halimbawa, may isang libo kang sa loob ng kinsenas, may isang libo ka. Pag titignan mo, hindi po isang libong i-take out mo. Hindi. Mga six hundred na lang. Saan napunta yung four hundred? Ayan. May S S, may Pag-ibig, may Haders, kung ano-ano. Tax. Kung may utang ka sa S S. At yung aming kumpanya naman, malaya kami mangutang doon sa mga may pera, nagpapa mga five six na balasubas din. Isang araw lang, five six pa rin eh. Kaya balasubas ka ako eh. Saan ka nakakita? Oh, yung kumpanyang pinagtatrabaho ko ng private.
Ngayon mo iiramin, babayaran mo bukas dahil sweldo bukas. Dahil kailangan mo talaga pera. Pagdating ng bukas, five six pa rin. Pag umarim ka ng, pag umiram ka ng isang libo, five six. Pag hindi mo ginawang five six, silang galit. Kasi nga daw po, ang patakaran, five six. Mga balasubas. Karimari-mari mga ugali. Para, para silang mga engineer ng public works. Malupit, isang araw lang. Kaya meron pong mga nagkasakit doon na <laughs> napunta lang sa ospital. Okay. Nawa kahabagan ng Diyos ang ating bansa. Akong gusto ko, kung hindi lang ako taxpayer, hindi naman sana ako masyadong masasaktan eh. Kaso, at the age of twenty, nagsimula na po ako magbayad. Pagdating ng isang buwan, isang taon, kung minsan ako pa po yung may utang. Buwan-buwan na lang kinukuha na ako ng tax. Pagdating ng isang buwan, may utang pa ako. Eh, ako pa naman eh, napakasipag ko po maghanap buhay no. Kaya nga la, sa, la, <laughs> sinasabi ng mga kasama ko, ayan, nagpapatayo ng walong pintong apartment, <laughs> ginaganon na. <laughs> Kahit anong okasyon, nagtatrabaho po ako. Kasi nanghihinayang ako, may pamilya kasi ako. No, may pamilya ako. Ngayon, matanda na, sixty-four na ako. Kaya wala akong ginagawa kundi manood na lang T V eh. Eh, nagkataon po, yung T V namin, meron siyang YouTube, meron siyang lahat na. All the way! Kaya lahat ng balita na sasagap ko. Buti na lang, salamat sa Panginoon Diyos, intact pa rin itong memorya ko. Intact na intact. Lahat na yan, napapanood ko. Kaya yan ang mga sinasabi ko po, napanood ko lang yan. Kagaya ng pagwawala ni Senador Villanueva, magdidemanda siya. O, sige na. Mas maganda ka, ibulgar na niya lahat para magkabistuhan na po. Ako, for me, mas maganda yan. Lahat ng, sabi ko nga, lahat ng T V station, i-demanda mo. Sa comment ko, sa may comment section po eh. Oh. Eh, yung mga kagaya namin, ako, sa paminsan-minsan, sumasideline ako. Yung napapanood ko lang sa mga news eh. <laughs> Ano po, sige, hanggang dito na lamang na ipagdasal natin ang bansang Pilipinas, nawa kahabagan at kahawahan ng Diyos na matapos na po itong problemang ito. Nawa magkaroon ng hustisya.
Ang masakit po, yung na, nando sa dahig, noong pa pala sa panahon niya, marami na po palang corruption sa public works. Pero wala. Wala. Wala siya napitik. Kawawa ang taong bayan. Tayo pong mga maliliit lamang, pag dumating na po yung baha, nagkukumahog po tayo. Hindi natin alam saan tayo tatakbo. Samantalang yung senador, kongresista, yung lahat ng involved sa malalaking bahay, wala silang, pwede silang matulog ng napakasarap. Pero tayo pong mga taong bayan, hindi ka pwedeng matulog eh. Eh bakit? Eh baka paggising mo, nakalutang ka na sa dagat eh. <laughs> Yung bahay mo, lutang-lutang doon. <laughs> Naalala niyo ba yung pelikula ni Dolphy, yung John and Marcia? Ah, uh, ito ko nung title niya. Na nagising si Dolphy, nandun sa gitna <laughs> ng tubig. <laughs> O, baka mangyari sa atin yan. Tayo pong mga ma- mamamayan. Ano? Tayo kawawa tayo sa kanila. Eh, binoboto pa naman sila. Binibigay sila ng trabaho. May sweldo na sila, nagnanakaw pa. Eh, sinong bumoto? Eh, di tayo rin naman. <laughs> Sino may kasalanan? Tayo, tayo mga botante. Yung iba po kasi, alam nang magnanakaw, binoboto pa. Kung minsan na nakakapanggigil eh. Naturing ang may hutak, hindi ginagamit yung laman. <laughs> Sige po, hanggang dito na lamang po. Inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Pagdasal po natin araw-araw ang ating bansa. Nawa, mag- matapos na ito, magkaroon ng hustisya. Sana bago man lang makalaya si Bongbong sa Malacanang, meron nakakulong na mga politikos, mga opisyal na involved sa lahat ng korupsyon ng anong ano, baha. <coughs> Salamat po, Panginoon Diyos, sa iyong pagtulong sa amin para magkaroon kami ng liwanag. Tulungan mo po ang aming bansa, Panginoon Diyos. Nawa, magkaroon po ng justice. Makulong yung dapat makulong. Kung walang kasalanan, di wag naman po. Sige po, sa ngalan ni Jesus. Amen. Like, share, at share nyo sa iba, kaibigan. Ito pong inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, isa senior citizen. God bless us all. Bye-bye. Ang katotohanan.